Hello mga idol, welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating huntahan, siyempre dito sa ating kwentuhan. Yan mga idol, isa na namang magandang kwento ang ating tatalakayin at ating pag-uusapan dito sa ating YouTube channel. At siyempre, doon sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, hinihikayat ko po kayo na mag-subscribe dito sa aking channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng video na ina-upload ko, lahat ng kwento na tulong ko sa mga may sakit na GERD, acid reflux, anxiety at saka po yung nagkakaroon ng depression dahil sa mga sakit na to at sa komplikasyon o dala ng pahirap ng ating mga karamdaman. Yan mga idol, ito pag-uusapan natin, itong topic natin ay about sa bagong sakit. Isa ito sa mga napanood ko at aking na-search. May bagong sakit na may kaugnayan sa ating karamdaman sa GERD. Ayan mga idol. Siyempre, magandang magandang gabi sa lahat ng mga aking followers sa saan man kayo nandun sa saan mang sulok ng mundo. At sana nasa mabuti kayong kalagayan at sana katulad ko, gumagaling na rin kayo. Ito nga, about sa sakit na GERD. Something, sabihin natin, komplikasyon, hindi komplikasyon to. Matatawag natin to na side effect. Ano, side effect to ng ating iniinom na gamot. At isa din daw sa komplikasyon dahil sa sobrang tagal na, nagkakaroon ng kulang na bitamina ang ating katawan, kaya nagkakaroon ng ganitong mga karamdaman. Siyempre, yung karamdaman na pag-uusapan natin ito ay mga sign and symptoms ng problema sa sakit na to. Siyempre, yung mga nagkakaroon ng GERD, kapag ka tumagal, nakakaramdam na tayo ng fatigue o yung panghihina. Di ba? Ano?
Minsan merong mga tao na kapag tumatagal na yung sakit na 'to, nagkakaroon na rin sila ng ibang karamdaman tulad ng anemic o yung pamumutla. Ano, kadalasan dito kapag may anemic, nahihilo o nanghihina. Ano, namumutla yan. Meron akong ilan na nakausap na ganito yung problema. Ako naman kahit matagal naman yung sakit bago ako gumaling, buti naman hindi naman ako nagkaroon ng pamumutla o anemia. Siguro kadalasan ilan yung nakausap ko ng ganito ang nagkaroon ng ganito ay mga kababaihan. Siguro dahil nga ng hormone ng mga babae. Ano, yan. Eto, nagkaroon din ako to, nagkaroon ako nito yung sobrang sakit ng ulo o migraine. Ano, kasama pala to, ano? At yung ating anxiety, siyempre yung anxiety natin nagsisimula yan sa sakit na GERD, ano, tapos nauuwi sa depression, ano? At sobrang stress, ano, stress. Yun, napapansin naman natin ito kapag may depression tayo o kaya meron tayong nararamdaman o kaya naman meron tayong anxiety, yung hirap sa pag concentrate, ano. Hirap na hirap tayo mag-concentrate, masyadong lutang ang ating isipan. Siyempre dahil doon sa nararamdaman at nararanasan nating hirap. Okay, ano, yan, alam ko na kayong lahat ay nakaka-relate dito dahil ang lahat ng sinasabi ko dito, ang lahat na pinag-uusapan natin, pinagkukuwentuhan natin, pinaghuhuntahan natin ay nararanasan nyo, di ba? Yan. Yun na nga, kasama sa hirap sa pag-concentrate ay yung madaling makalimot, ano. Siyempre pagka hindi ka makakonsentrate, humihina yung memorya mo o memory mo, madali ka makalimot, ano, nagiging makalilimutin tayo. Yan, ako, malaki ang problema ko dito, mga idol. Yan na nga, mahina na ang memory, kawawa dito din yung mga nag-aaral kasi kahit paulit-ulit magbasa, minsan kapag ka sa discussion na hindi na nila alam yung pinag-aralan nila. Ano? 'Di ba sabi ko sa inyo, nag-start yung sakit ko, 15 years old, ibig sabihin ako'y nag-aaral pa. Ano? At ito yung mga naging problema ko noon na hindi ko alam ang dahilan. Pero yun pala ay kasama dun sa nagiging problema natin, nagiging sakit natin. Sabi ko nga, ang problemang ito na pinag-uusapan natin ay isang dahilan ay ang pagkakaroon ng GERD. Hindi lang ito GERD ha. Ito lang pinag-uusapan natin, yung nung sinishare ko ay about sa GERD. Dahil ang GERD may ganitong condition, ganitong problema. At yun nga, Kasama dito yung pag-inom ng gamot. Ano, kaya sabi ko nga kanina sa inyo ay side effect. Ano, side effect ng gamot at ano, at saka ano, yan yung pinagsasabi ko dito, pinag-uusapan natin. At saka komplikasyon ng sakit dahil sa pagtagal. Ano, sa pagtagal, may mga nagkukulang ng mga bitamina. Yan. Ito mga idol, minsan mapapansin nyo ito at minsan talaga halos lahat tayo ganito yung nagiging problema. Nagkakaroon ng sugat-sugat yung mga labi natin o yung nguso natin o yung ating loob ng bibig dahil sa mga vitamins na nagkukulang. Ano, kasama din pala to. At kasama din yung sa dila, nagkakaroon ng singaw sa dila. Yan. O yung pamamaga ng labi. At ang isa sa pinakamahirap na nararanasan ko hanggang ngayon, nararanasan ko din ito, yung pamamanhid ng paa at saka kamay, yung pagsakit ng mga nerves natin, yung pagsakit ng mga muscles natin, ano, o kaya ay pamumulikat. At yung mga kalalakihan, napapansin ng iba, yung mga may partner, yung paghina sa sex. Yan, nagkakaroon ng problema sa pagtayo. Ano, ang ano yung mga naapektuhan kung bakit ganito yung kondisyon na nararamdaman natin. Siyempre, marami dito ay nagsisimula sa ating memorya, sa ating utak. Ano, nagkakaroon tayo ng problema, hindi naman yung problema something-something nakikita nyo sa lansangan, hindi naman gano'n. Hindi normal na nagpa-function yung ating katawan. Siyempre, yan, lahat ng yan ay dinidikta ng ating utak. May late reaction. At ang isa pa dito nagiging problema kung bakit nakakaranas tayo nito, yung spinal cord natin. Yung spinal cord natin ang dahilan kung bakit siya yung pinaka-main ng ating ano, kaya nga sa spinal cord na yan, yan yung main ng ating buto. Lahat dyan nakakonekta, ano, lahat dyan nakakonekta. Ngayon, yan yung isa sa pinakamaraming ugat, ano, madaming nerve na dyan nakakapit hanggang lahat, ano, lahat ng parte ng katawan natin diyan nakakonekta sa ating spinal cord, ano. Kaya ang magkakaproblema ay ang nerve cell at saka blood cell. Ano, lahat, 'di ba, diyan dumadaan sa spinal cord. Ayan. Bakit tayo nagkakaroon ng problema niyan, yung pinag-usapan natin na sa GERD, ano, yun nga, ang nagiging problema kapag tumatagal na may sakit ka na GERD, Napag-usapan naman na natin at marami ang nagtatanong sa akin tungkol sa diet, tamang diet. Ano, yung maling diet na ginagawa natin, yung dahil nga may nararamdaman tayo o trigger ang isang pagkain, hindi na natin kakainin, magkukusang diet tayo na walang supervise ng ating mga physician, may pagkakamali dahil merong mga bitamina na kailangan ng katawan natin na hindi napupunta sa ating katawan. Ngayon, kapag ka may GERD, nagkakaroon tayo ng problema sa digestive system. Ang digestive system natin, ang siyang dahilan o siyang pangunahing parte ng katawan natin na kukuha ng mga vitamins and minerals, et cetera, et cetera, para sa mga parte ng katawan natin, sa cells o kung saan-saan man. Ano? Ngayon, nagkakaroon ng problema yung digestive system natin, lalong-lalo na ang acid, dahil ang acid ang pangunahing pangunahin pag, tawag dito, pangunahin na nagda-digest, ano, siyempre siya yung tumutunaw at siya yung kumukuha, kumukolekta ng mga ganyan, mga vitamins and minerals, et cetera, et cetera. At siyempre pupunta yan sa blood cells natin at dadali yan sa pupunta sa mga nerves at kung saan saan parte ng ating katawan. Yan. Yun minsan, dahil nga ng gastritis, ng acid reflux, ng GERD, nagkakaproblema tayo. Ano? At yung isa pa, kahit na may problema tayo sa gastritis o sa GERD, yung iba tuloy-tuloy pa rin yung pagkonsumo ng alkohol. Ang alkohol ay pagdagdag sa sakit na to. At yun nga, ang isa sa pinaka dahilan, katulad ko, yung pinag-usapan natin ng side effect ng gamot, ayon sa atin, lahat ng klase ng gamot sa tiyan, sa ulcer, sa GERD, sa ating acid reflux, yun, yung madalas, yung matagal na pagkonsumo nito, pag-inom nito, ito yung side effect. Ano, ito yung side effect. Yun. Ano pa ba dito? Ito, pinag-uusapan natin ito ay ang pagkakulang natin sa vitamin B. Ano, lahat ng klase ng vitamin B, lalong-lalo na sa B complex. Kaya minsan mga idol, kapag ka nagpunta ka ng doktor, kahit hindi mo pa alam yung sakit mo, yung bago pa lang, ang pangkaraniwan na binibigay sa atin ay Vitamin B complex. At kung may mga ganito kang karamdaman, kung may iba't iba ka ng nararamdaman na nahihirapan ka na sa ganito, B-complex yung binibigay sa atin ng mga doktor natin. Kaya siguro, katulad ko, lagi akong umiinom ng B-complex ngayon. Yun nga, isa yan sa mga rinirecommend ko sa mga followers ko na ang vitamins na kailangan natin ay B-complex. Ano? Kaya sana nakatulong yung video ito para sa pagpapagaling ninyo. Bye-bye po at God bless you. Ingat po tayo lagi at sana katulad ko, gumaling na rin po kayo.